Ang ating huli mga kamamingwit. Yan. Ayan ang ating huli. Papakita ko sa inyo. Ayan oh, ang dami oh. Ayan, napakarami mga kamamingwit. Dito lang yan, malapit sa may ano. Ayan oh, marami. Ayan. Uhuh. Tara, ilalagay natin doon sa aking ipunan. Nandun yung ipunan ko eh, naroon. Panapatakan pala ang camera. Ayan, good morning, good morning mga kamamingwit. Ayan, mamimingwit ulit tayo dito sa may likod bahay namin. Ayan, ayun na yung lagay natin ng ano, ng similya mga kamamingwit. Malalim na kasi doon kaya nilipat ko sa gilid. So ayan, itong pinamimingwitan ko na to. Ayan, may upuan. Dating ano to, gulayan. Ito yung aming gulayan dati. So ayan, lalawit na tayo doon. Tayo lalawit tayo ng maraming tilapia mga kamamingwit. So tara, ayan, may tugtog. Sana hindi tayo makapiright. So ayan, tara, lawit na tayo mga kamamingwit. So ayan, good morning mga kamamingwit. Sa mapagpalang uh, umaga sa ating lahat. Ayan. Dito lang tayo sa may likod bahay namin lalawit. Saglitang ano lang to, pamimiwas. Ayan, may, may habagat na, malakas na yung habagat. Kasi may bagyo nga. Ayan. Mag-ingat po tayong lahat mga kamamingwit. Ay nako. Mahirap lang mag-vlog dito sa malapit sa bahay kung ano naririnig. Kaya pasensya na po kayo sa mga naririnig ninyo. Fish on. Uy, laki. Ano to? Oh, sumabit. Ah, huli. Ayan oh. Laki. <laughs> one zero, mga kamamingwit. Lapad oh. Ayan oh, ang lapad mga kamamingwit. Lalagay na natin sa lagay nating itim. Lambat na itim. Iyon, pinatay na din ang radyo. Lagay natin doon sa lambat na itim. Yan. Mm. one zero, mga kamamingwit. Sarap.
Ang sarap. Ang ating pataw. Oh, dali naman mga kamamingwit to. Oh, nakakawala. Putang ina. Ay, naku. Nakakawala. Sayang.
Five minutes later.
Subukan natin dito. Kaso balibag. Ayun, dali. Malaki. Uy, huy. Yari. Wala pala yung ipunan natin. Malayo. Ito muna natin lalagay sa bangka.
One eternity later.
Ayan mga kamamingwit, nakahuli na tayo ng isa pa. Ayan o. Oh. Pulahan. Ayan. Lapad oh, mga kamamingwit. Ayan. So dito lang ulit tayo sa ano. So ayan, uh, lumipat tayo. Ayun ang bahay namin eh. Oh. Doon tayo lumalapit sa banda doon, mga kamamingwit. Ngayon, narito tayo sa banda dito. Bandang Malakaban. So, uh, ayun oh, ang daming tilapia oh. Nandyan oh. Kita nyo ba? So ayan, tara. Dito na tayo. Dito muna tayo ispat. Huwag mahulog cellphone ha. Eh, lalagay muna natin sa babara natin huli. Mga kamamingwit. Bali, nakadalawa na tayo. Dalawang tilapia na nahuli natin. Ayun o, mga pulahan. Lawit ulit. Lawit ulit tayo. Yun o, kinikibit na o. Oh yeah. Mm, dali. Dali mga kamamingwit. Uy, puta, nakakawala pa. Ayun o, may malaki. Oh, oh, oh. Mm, dali, malaki. Alright. Uhuy, lumalaban pa oh. Mga kamamingwit. Lalaban pa. Uy. Iyon. Good size mga kamamingwit. Hmm, dali. Ay, maliit. Ibali, lalagay natin to sa ating ipunan. Yung itim natin na lambat. Alawan natin. Dito mga tilapia, kamamingwit, magkakagulo. Hmm, dali. Malaki-laki ito. Hmm, dali. Dali mga kamamingwit. Lapad oh. Sarap. Susog natin ng konti. Hmm. Yan. Sarap.
Shoutout po sa lahat ng ating subscriber at ang mga ating uh, mga silent viewers. Shoutout po mga kamamingwit. Hmm, dali. Uy, wow, biya mga kamamingwit to. Biya. Akalain mo yun, nakabiya pa tayo dito. Inagawan nila yung ano, tilapia. <laughs> Inagawan niya yung tilapia. Sarap mamiwas pag ganito. Hmm, yan, laki. Uy, uhuy, sarap. Ayan. Good size na naman na tilapia mga kamamingwit. Dala naman. Pain nga pala natin eh, bulati ha mga kamamingwit. Siguro magandang umorder kay Winchester. Ayan, shoutout kay Winchester. Hmm, dali na naman mga kamamingwit oh. Para tayo nang gagaling. Laki oh. <laughs> Hmm, dali na naman mga kamamingwit oh. Para tayo nang gagaling. Laki oh. <laughs> Four finger mga kamamingwit. Ayan oh. Lalawit lang eh. Sarap. Sarap mamiwas pagka ganito mga kamamingwit. Napakasarap. Ayan oh. Lagyan natin sa babaran. Ayan. Yes. Ito pa oh. Ito. Oop. Hmm, dali na naman mga kamamingwit oh. Dali na naman. Alright. Hmm, sarap. Kalalawit mo lang, huli agad. Ang dami kasing tilapia dyan sa tabi oh. Hindi nyo lang kita, hindi kasi kita sa camera. Pero yun oh. Hmm, dali. Hmm. Uy, nakakawala. Ay, ito pala, narito, maliit. Maliit pala. Bali, lalagay kita sa ipunan. Palalakihin kita. Mm. Oh, ito mga kamaming ito. Nagkakagulo lang dito sa gilid. Ayan oh. Nagkakagulo lang sila sa gilid. Hmm. Dali. Uy. Similya.
Mga kamamingwit. Makakailan na ba tayo? Ayan o, marami-rami na mga kamamingwit oh. Ayan o. Marami-rami na. Saglit pa tayo dito. Hmm, dali, laki. Uh, huwag ka makakawala. Malaki pala gawa ng ano, digman, mga kamamingwit tayo. No? Gawa ng digman. Ay, sarap biglang hinila. Ay, namang kagatin. Ay, namang kagatin ng malaki. Hmm, yun. Ayos. Dali, mga kamamingwit. Hindi kumagat yung malaki. Hindi siya bumalik. Hmm, dali. Dali, dali, dali. Dali, dali. Ito ang magagandang klase ng tilapia. Pulang-pulang mata, mga kamamingwit tayo. Ganito, oh, ganito mga tilapia. Ito ang mga native dito eh. Sa amin, yung uh, mala green green na tilapia. Lapit na maubos ang pain. Hmm, dali mga kamamingwit. Dali, dalawa. Ayun o, dalawa. Dalawa. Nagsama silang dalawa. Double kill mga kamamingwit. Double kill oh. Double kill. Ayos. Tanggal ang kati natin sa pamimingwit mga kamamingwit. Kasi mamaya magagawa pa tayong panty. Mimiwas lang tayo ng konti. Palipas oras. Hop, oh. Yan. Magagawa kayo. Oh. Mm, dahil na naman mga kamamingwit. Oh, putang na tilapia na yun. Hindi pa yung malaki. Ayun ang malaki oh. Ayan. Ayun ang malaki. Sige, magagawa kayo. Oh. Ay, maliit na naman. Oh. Ay, hindi. Ayos na. Ayos lang, ayos lang. Maganda rin, maganda. Mm, dali. Liit. Palagay sa cage.
Naku po, uulan na ata. Paulan na mga kamamingwit. Makakapagpahinga na talaga tayo. Pero may hahabol pa dito. Tilapia. Hmm, dali oh, mga kamamingwit. Malaki. Ayos, laki. Ito, pula-pulahan mga kamamingwit. Four finger oh, laki oh. Ayan oh, pulahan na tilapia. Hmm, laki oh mga kamamingwit eh. Dito lang yan sa may ano, sa may malapit sa mga doon ng bangka. Uy, aray, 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 aray. Dito natin nahuli sa kabila. Kasi nakita ko eh, pa, parang naroon sa may damo. Kaya binagsakan ko ng taga. Yun, kinagat naman. Ayos. Fish on. Last na atang malaki yun, yung nahuli natin ah. Ano ako nakikita ng tilapia maganda sukat. Tapos na ang kibit. Maambon na. Ahon na tayo. Ahon na tayo ko. Umaambon na mga kamamingwit. Ahon na. So ayan ang ating huli mga kamamingwit. Ayan. Ayan ang ating huli. Papakita ko sa inyo. Ayan oh, ang dami oh. Ayan, napakarami mga kamamingwit. Dito lang yan, malapit sa may ano. Ayan oh, marami. Ayan. Uhuh. Tara, ilalagay natin dun sa aking ipunan. Nandun yung ipunan ko eh, naroon. Panapatakan pala ang camera. So ayan mga kamamingwit. Tapos tayo. Tapos tayo pamimiwas. Yan, wala na tayong pain. Naubos na yung pain natin. Tsaka uulan na. So ayan. Pahinga na tayo. Yung ating huli, ilalagay natin doon sa ating ipunan mga kamamingwit. Ayun, naku, pumapatak na ang ulan. So ayun, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa aking fishing adventure ngayong araw na to mga kamamingwit. Dito lang tayo nag-fishing sa malapit sa mga ano, daungan ng bangka. Ayun, malapit sa bahay namin. Ayun, ang bahay namin. Yun. So ayun, kung bago ka at naligaw ka sa ating munting channel, yan, at nagustuhan mo yung ating video mga kamamingwit, hit mo lang ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking mga i-upload na videos mga kamamingwit. Yan. At uh, pahinga na tayo na. Anong oras na? Alauna na. Magagawa pa tayo ng panty. So ayun, hanggang dito na lang mga kamamingwit. At kita-kita po tayo sa susunod na i-upload mga kamamingwit. And maraming salamat. So ayan, lalagay na natin ang ating mga nahuli dito sa ating ano, ipunan. Yan. Ito yung mga nahuli natin, oh. Dami oh. May malalaki, may maliliit. Dadalhin natin to sa laot. Pagka dami-dami na tayo naipon. Yung mga una kong huli, dinala ko na sa laot kasi mga, mga kamamingwit. Yung mga unang huli ko, dinala ko na sa laot.
Dinala ko na sa ano, sa palakihan, sa fish cage. Ayan. So ayan, nailagay natin diyan ang ating mga huli. Pag medyo marami na, dadalhin natin sa laot. Yan. Yan, bye-bye.